Um, tinatanong ako ni mama kung ano daw kukunin kong course.
Ano po?
Ikaw, of course. Dilim ka ba?
Bakit?
Ah, kasi nung dumating ka, wala na akong makitang iba.
No, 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 no.
Ang rason na bakit nagloloko pa yung isang lalaki.
Hmm, di po kasi sila marunong makontento.
Okay guys, uh, what's up, what's up? Mark Style nga pala, nagbabalik tayo, no? So, eto guys, ah, nandito tayo ngayon sa may Vertis North, tama ba, no? Okay, um, di na natin palalayuin yung tanong. Ah, unang tanong, ah, sino madalas magloko, lalaki or babae?
Lalaki.
So, why? Bakit lalaki?
Na-experience.
Tingin ko lang ah, wait lang kasi lahat ng mga na-interview natin, puro babae, lalaki daw manloloko. Uy! <laughs>
Sinungaling ka!
Uy, mga boys ha, ayusin nyo. <laughs> So, bakit ka nar- naranasan mo na masaktan?
Opo.
Sa ganda mong yan, sinasaktan ka pa? <laughs> Guys, tingnan niyo naman si ate, oh. Oh, <clears throat> 'di ba? Ah, ma'am, pwede ba kitang ah, ikot saglit? Tapos turn na
Yeah, yeah,
turn tayo. Yeah. <laughs> Okay, um so bakit ano sa tingin mo ang rason na bakit nagloloko pa yung isang lalaki?
Hmm, di po kasi sila marunong makontento. And may hinahanap pa po siguro silang iba na hin- ay, oh.
Na ah, bakit ano pang hinahanap nila ganun? May, naha, may hahanapin pa ba kayo, boys? Kompleto na. <laughs> Wala na kayong hahanapin. So, ano pa ma'am?
Um, feel ko rin kasi sa ego din po ng iba.
Hmm.
Siguro masyado po sila, pag masyado po kasing nakakaano po yung girls, parang ayaw po nilang, kunwari po, pag ma-show off, ay ma, parang ma-reveal po sa clothes, gano'n.
Ah, okay, okay. Alam ko na, alam ko na guys, alam ko na. So, parang may pag may pinaghuhugutan si ate. <laughs> Eto ma'am, ah, may pick-up lines ako sa'yo. Okay lang? Um, eto ah. Um, tinatanong ako ni mama kung ano daw kukunin kong course.
Ano po?
Ikaw, of course.
yeah, yeah, yeah.
<laughs> Eto, eto, eto ba, eto ba. Ganda to eh. <laughs> Ah, ito, um, alam niyo ma'am, ah, huwag niyo nang masyadong alalahanin yung para sa inyo. Darating din yun.
Ano pong dadating?
Ah, ito, dumating na ako.
I didn't know what it meant to be alone. I didn't know till the day you were gone that I could ever feel this miserable without you here with me.
<laughs> Okay, yun lang, yun lang. Thank you, thank you so much. Thank you. Baka may gusto ka shoutout.
Ah, hi, Maui. <laughs> And mga kaklase ko po sa Eng Engineering.
Ah, ah, okay, okay. So, yun lang. Thank you guys, thank you.
Okay, thank you po.
Oh, thank you. <laughs> Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Maui po.
Ah, Maui guys, si Maui ang ganda. Kasi napansin ko, ang gaganda ng mga outfit nila. <laughs> Pang Greenbelt, Makati. <laughs> So, eto guys, ah, unang tanong ko kay Ma'am Maui, ah, sa isang relasyon, sino madalas magloko, ah, babae or lalaki?
Lalaki siya.
So, why? Bakit lalaki? Ah, bakit lalaki? Paano mo nasabing lalaki?
Experience.
Ah, experience. So, ah, ano sa tingin mo yung dahilan bakit nagloloko pa sila?
Di sila kontento.
Ah, di sila makontento. Bakit sila di makontento?
Di ko rin alam.
Ay, ganun. No, hindi sila makontento. Ay, ganun. Ah, single si ma'am ngayon or taken na?
Single.
Oh, sige, alam niyo guys, single na si single si ma'am ngayon. <laughs> Anong pinagkaiba ng conclusion tsaka opinion?
Conclusion, yung na- may nagawa ka ng research.
Okay.
Tapos yung opinion, based lang dun sa kung ano yung first time mong maisip the moment na narinig mo yung something.
Hmm. Oh.
Uh, wala naman tama or mali kasi di- iba-iba naman opinion kada tao.
Yes.
So yun.
Ah, okay. Ito na. May pick-up lines ako sa'yo, okay lang? Wala magagalit, no? Single naman si ma'am. <laughs> Ah, ito, ah, dilim ka ba?
Bakit?
Ah, kasi nung dumating ka, wala na akong makitang iba.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Okay, yun lang, yun lang. Thank you, thank you. Ano, baka may gusto kayo shoutout?
Hi, Klein!
Ay, si- sino si Klein, uy?
<laughs>
Sino si Klein?
Siya.
Ah. <laughs> Thank you, thank you. Thank you, okay. <laughs> Bye-bye. Ingat kayo, mama. Okay. Ay, baka sabay, pwede kayo magsabay mag-shoutout. Uh, so, then, ano, family, friends, or ano.
Shout out natin.
E C E D.
Mm. Pati to E C E C.
Okay na po. Hello po to E C E C.
Hello po. Hi to E C E C and to E C E D.
Uh, okay, yun lang.
Good luck. Good luck. Kaya natin to.
Guys, thank you guys. Ah.
Thank you po.
Uh, ingat, ingat kayo. Okay, thank you.